Morning, good morning. Ito mga idol, nadadaan po kami dito sa, hindi ko po alam, kalahati yata rito, ano na eh, kalahati uh, anong lugar, Bisal.
Oo.
Ito, ito, tingnan mo ang daan natin. Bisal, kalahati, San Ildefonso, no? Yan, medyo mapahaba natin ang video natin para makita. Ito po, madalang, madalang lang ako mag-vlog ng ganito eh. Pero ito, uh, tul sa tulong po ng ating mga kaibigan na nanunungkulan, baka hindi po na, hindi nila naitatawag sa ano, hindi nila alam. Kagaya nito po, tingnan niyo po yung daan, no? Tingnan mo yung daan niya. Anong, anong ginagawa niya? Tingnan mo kung papatuloy. Ano pong ginagawa niyo?
Nangangalakal po.
Ay, bi, bigyan mo. Bigyan ko kayong pambiling bigas.
Salamat po.
Ayun, tinit. O, pambili niyong bigas. Oh.
Salamat po, kuya.
<laughs>
Salamat po.
Ayan, eh. Para makabili kayo ng bigas.
Opo, salamat po.
Yan po, nangangalakal. May kasamang bata. Yan. Ay, ano. Yung ano, yan. Idol! Ay, tingnan niyo po yung daan dito. Ayan, tuloy-tuloy po yan. Hindi ko papapano. Natawagan ko yung ating kaibigan na yan po, tingnan niyo, medyo ma maano yung daan, makulob. Idol! Ayan po, ang dami pong dumadaan dito. Medyo dulo po kasi ito eh. Dulo ng Candaba at dulo ng San Ildefonso. At uh, yung mga nanunungkulan po sa San Ildefonso, napakaganda naman po yung mga ginagawa nila. At saka sa Candaba, si Pare Rene Maglanque. Tsaka yung mayor ng San Ildefonso, napakabait po mga idol. Eh, tatawag ko po ito mamaya para sana uh, sigurado ako uh, pagka papasusuyod po ito. Ayan po, tingnan mo hanggang doon, right? Hanggang doon. Ah, kalahati, ano, maasim. Kalahati, ano, kalahati. Ito doon. Ayan, kalahati, at uh, Candaba. Hmm. Ayan po, mga tingnan natin kung bukas sa uh, video ko uli ito, patutulong tayo. Matutulong po tayo sa mga ano, uh, baka yung ating gobernador na si pa, ating kaibigan na si Daniel Fernando, pa mapapara-project niya ng masasamento to. Ang dami pong dumadaan na uh, sasakyan dito. Yung uh, shortcut po ng papuntang uh, pa, San Ildefonso at San Miguel, Bulacan. Yan, medyo mahaba po yung video natin na yan.
Ayan. Ayan po mga idol. Ah, ito sementado na dito. Ayan. Uh, sana po uh, uh, yung mga nanunungkulan natin, mamaya tatawagan natin yan. Bagay, meron tayong ano doon, na loader. Pwede tayo, kahit na tayo, pwede natin mapaloader para makatulong tayo sa mga kababayan. Good morning, good morning. Pare mga idol, nandito na naman ako sa site ng Saral, anong lugar ito?
San Ildefonso.
Sa uh, Barangay Malipampang.
Malipangpang.
Pampang.
Ito po, ayan, at uh, marami nang nagagawa. Ayan. Uh, pagka kailangan na uh, talaga ako rito, pumupunta po ako, pumapasyal ako. At uh, mayroon tayong kaibigan na pa, pu, uh, pagkatapos kasi nito, alis po kami ni Missus Magpa, mag-re-relax uh, muna. At uh, yung may agency kayo, no?
Opo.
Ano yung agency niyo ito?
Lipad Lakbay Travel and Tours.
Lipad Lakbay Travel and Tour.
Lakbay.
Yan, madaming ano yan, ah.
Mhm.
Madaming uh, maganda yun, ano?
Opo.
Lipad uh, Lakbay Travel and Tour. Parang maganda yung nakuha mo sa ano, ano.
Siyempre.
Uh, bagay ito, mag maganda naman kasi yung may ano, ano mayari.
<laughs> Catchy.
Good morning, good morning. Sabi niya ito. Pangat tayo ng dalag na suka lang yan. At saka ito, isa, isa akong ito. <laughs> Ano na nga suka. Tayo ng ano, uh, petsay mga idol, petsay. Maganda yan. Dalawa sa sardinas na malaki mga idol. Yan. May kamatis na yan, may ano na, kompleto na yan. Tawan ng petsay mga idol. Yan. Masarap yan, gulay, napakasarap. Ang pesay, huwag natin tutubigan. Ito yung pinangat yan mga idol, pinangat. Yung daon ng pesay yan mga idol. Ang daming pesay. Good morning, good morning. Mga idol, pag natutuyo na, lagyan natin ng mantika. Masarap yan. <laughs> Idol, nagsabaw po siya. Ayan, masarap yan. Ito yung pinangat. Nadalag. Yan, ito yung mamaya ulam nila, ano, dinuguan. No? Good morning, good morning. Idol, maglalatag na ako. Pagod po yung mga ba. Ano ko eh. Kulang sa tubig yung ano nila. Ha? Kulang ata sa tubig. Kulang sa tubig. Bago po yung kanin na yan, mga idol. Kanin namin na galing ano yan, ah, sa ani namin. Ayan. Masarap po yan, labo-labo. Ito, lagyan natin ng ano. Labo-labo. Pesay. Ano po yung pesay? Ito, dalag. Dalag na masarap, mga idol. Ito yung pinangat na dalag. Favorito ni Tagol ko to. Yan, ah, yan ang sabaw niya, konti-konti lang. Lalagyan ko yung sa akin. Ibabanta ko yung sa akin dito. Yan, gusto ko may tutong eh. Ito, may dalag na malaki. Ah, sarap nito, Ryan. Eh. Titira, imukbang natin mamaya ito. Ayan, latagan muna natin yan. Pero masarap na sa dalag mga idol, maliit lang. Ito, may kasamang ito. Idol, tanggalin mo nga itong kalderong ito. Idol, kaldero, tanggalin mo pala. Isa lang sandok na. Bili nga kayo sandok mamaya, ano?
Ayan, ganyan lang po yan. Napakasarap nito. Ayan, ito. Ito na native yan, ano?
Ah, native yan, native.
Titira. Sa akin na lang kita. Ayan, masarap yan, masarap. Yan, nanay ko po, pinagtira ko na. Favorito ng nanay ko yan. Ayan, dalag, dalag.
Ayun, sa na lang yung isa. Yan.
Asa, talaga.
Oh. <laughs>
Talaga si Ryan po, mga idol, hindi nagpapaulo. Okay, say. Kuha natin pesay, eh. Kuha ang ano. Pesay mo na. May kanin, ba't ka rito? Pesay na masarap. Ay, pesay. May kasamang sardinas, mga idol. Taas natin ang konti para hindi natutulog. Ay, pesay. Manyaman yan. Ay, kakain na tayo. Ay, mga
Kain na!
Ano, ano? Ayun, latag-latag lang natin yan. Ako kasi gusto ko pagka nandito ako, pinagseservisuhan ko yung mga ano ko, manyaman, masarap, mga idol. Ay, maghugas na kayong kamay. Hindi mara. Pagka kulang, uh, dagdagan nyo na lang, ano, kuha na lang kayo. Ayun na. Dalaga. Oh.
Kanin ko, pangkasal na bye.
Ang init eh. Ay, opo, kain na muna. Ay, kunin mo na muna. Ito. Oo, pa-picture pa pala. Oh, okay. Ako na ang hawak.
Kain, kain.
Ay, ba?
Ay, wala, wala yan.
Ay, walang ano, walang... Kain na po tayo, mga idol.
Ay, dapat po, diretso yung kung magkain katawa, mga nito, makuloko.
Yeah, kahit na four minutes na kayo.
Kain na po tayo! Man, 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 man.
Kain na po tayo.
Kaya ko ito.
Wala.
Naman kayo ang puga.
Ay, thank you, idol, ha. Thank you, baby. Ayan, kain na po. Ayaw niyo kumain. Ay, Arun. Ito masarap ba yan, no? Itong ano, ito, itong ito. Tsaka asin. Bigyan mo ng konting asin, dagol. Ano? Hmm. Sabi mo.
Ay, ganun, no?
Masarap din yung pechay. Ito. Ito, Ryan, masarap nito. Hmm. Uga. Sarap na.
Paano na ito?
Tawagin niyo nagbabako, kain na.
Oh, tinawag ko na eh.
Oh, tingnan na ako.
Tinggal.
Ito po yung ano, pechay na masarap. At saka, puro masarap yung pechay, ano.
Unang minuto ka.
Walang tubig yan, ha. Pag nagigisa kayo ng pechay, magtutubig niya.
Bakan bab.
Na.
Sarap na, no. Hati-hati kayo sa dalag. Ito po yung dalag, oh. Oh, dalag, oh. Kuha kayo pa rito. Na, nakaiwalay na yung kay Ryan. Sarap niya mga idol, pechay. Masarap din itong ito. Mainit.
Mamaya ulam nyo, dinuguan ano. Bibili mo silang halo-halo, Ryan.
Oo.
Sabihin mo doon sa nag-halo-halo, ayaw daw ni Dagol yung ano, sabihin mo yung sangkap. Yung ano, ano ba yun? Yung
Hindi pala magatas.
Saging.
magatas lang daw at saka matu may yelo ka mo, yun lang. Sige po, kunin niyo na po yan, kunin niyo na, kunin niyo na.
Ah, ano mo na? Ano mo na, Paps? Ano?
Ganun na ka, ganun na ka.
Ano?
Ganun na ka, ganun na ka. Yan. Ba't kinuha na yung ikil, iway ni Kai?
Hmm, namamano dito.
No. Ini mama bulig ini, yung asawa na yung mama. <laughs> Kain na po mga idol, yan. Good morning, good morning. Pag uh, luluto ko muna ng ano, ng dinuguan bago ako maalis. Laurel, at saka bawang lang, at saka paminta. Huwag tayo maglalagay ng tubig. Tayo na. Pag, uh, ta tapos niyan mamaya, lalagyan lang natin pag malambot na yung ano natin. Yung, yan po. Tapos niyan, uh, ayan, na, dapat nakaminor lang tayo dyan para palalambutin niya. Tapos gigisa natin, lagay na natin yung ano, ano. Tapos huli na yung suka. Good morning, good morning. Ito na native. Hmm. Pinangat mga ito, napakasarap niya. Mm-hmm. Sarap niya. So, niya mga idol, ito po nung nasa kawaling ito. Ayan o. Yung nagmamanti-mantika, wala naman pong cholesterol ito. Ayan po. Tignan mo dito. Yan ang masarap.
Morning po.
<laughs> Ayan ah. Uh, anong tawag sa inyo niyan?
Gusto po namin.
Tupad po.
Po, tupad.
Tupad.
Tupad po.
Iyan, oh. Nagmerenda na kayo?
Hindi pa po.
Ah, ito, ito, pagmerenda niya.
Alas sais pa lang po.
Ito, pagmerenda niya.
Alas sais pa lang. Ay, thank you po.
Ah. <laughs>
Thank you, Idol.
Salamat po.
Thank you, thank you, ah, thank you. Ay, ay, oh, gaganda pala.
Thank you po.
Eh, salamat, ah.
Bukas pa nandito po kayo bukas? Hindi po ba pwedeng kasama kayo namin magpa-picture?
Hindi ko pa dala cellphone namin eh.
Ah, may camera kayo?
Wala
Wala po. Eh,
Ito, nakabidyo na
nga po kami
po sa amin.
kayo.
Po uso cellphone sa amin kasi habang nag, ano, baka po mamalas pa
dala eh. Cellphone, cellphone.
Oh.
cellphone namin.
Hanggang doon po kami sa may harapan po ng ano ninyo. Bukas
Oh.
Bukas, bukas po ba nandiyan kayo sa, andiyan kami sa harapan niya bukas.
po nasa harapan niyo po kami maglilinis.
Oh, sige, salamat, salamat. Bu bukas, bukas, pagdala ko yung talapia.
Bukas na lang po.
Araw-araw, maraming na aning sitaw. Yan, no? Sitaw. Magkano yung tali kasi dito, idol? Bigay natin.
one hundred isang tali.
Iyan po, kaso sa sariwang sariwa, maraming okra. Ayan, no? Ang dami-dami. Sitaw.
Good morning, good morning. Uh, magbubuhos na kami ng mga poste rito.
Malakwa na yung bakod na ini eh.
Yan, oh. Ayan po, yung si Raul ko, tsaka si Rudy Boy ko, ayun, oh.
Pero itong kantong rin ito, may abe-abe lang magkaya eh.
Ayan. Ayan sila, si Rudy Boy, nag-construction na rin mga idol. Yan po, magbubuhos na mamayang tanghali yan. Good morning, good morning, napakainit.
Pasin mo inyo. Kain na, kain!
Lara, Lara.
Kana ko yun. Kain na, kain.
Kabaw. Eh, may black yun.
Tsaka kapag kanina. Hindi ako.